So yun no guys, i-share ko lang sa inyo yung nabili kong tape kasi maganda siya. So ito yung colored tape, pero palagi ko ito rin yung ginagamit ng ibang naggagawa ng fireworks or firecrackers. Colored tape siya. Kumpara doon sa una kong binalag dati, no. Napakakapit nito. Tapos hindi siya natatanggal katagalan, unlike ng masking tape. Yung masking tape kasi pag tumagal siya, medyo nabuka kapag nahawakan mo yung pinaka-adhesive niya. So, swerte lang itong iba natin, malinis kasi kamay nung ginawa natin yan eh, no? Pero kagandahan dito, colored tape, naka-color code na yung mga ginawa mo. Katulad nito. Ito nga pala lalagyan nito yung ano, no? Yogurt na ano, drink. Hindi siya Yakult. Maganda rin itong klase ng plastic na to, hindi katulad ng Yakult na yung talagang biodegradable kasi sa Yakult eh. Madali, pag naarawan yun, madali na mabitak. Itong plastic na to hindi eh. Yan, oh. Ano siya, parang yung sa bote ng ano, sa mga C2. Hindi naman parang ano. Pero hindi siya ano, malutong. Sa kagandahan dito, halos sakto na tong sa Whistle Rocket na ano natin, no, yung rocket fuel. Kaya saktong-sakto lang siya. Tapos ang ilalagay ko lang dito is yellow tape. So lahat ng yellow na yan, rocket fuel. So may ibang ginawa ko ay mga, kasi nabili ko yan, walang ano, walang tape sa Bocaue. Ay, walang tape, wala pang stick. So ayan siya. Ito yung ano, no, Whistle Rocket na may titanium tail. Maganda to guys, kaso may kamahalan. Nasa 38 pesos ang isa. Pag binenta mo to, syempre hindi mo naman pwede ibenta ng 40 pesos kasi pinalalamove pa to. Ang Lalamove Bocaue papuntang Cavite nasa 500 plus. So mahal talaga. Nakita nga ako dito nag-post sa ano, sa Shopee, gantong ganto din. 80 pesos ang isang binebenta niya. So medyo mahal na yon. So pinaka the best price sa ganto siguro mga 60, 65. Kasi yung stick nito binili ko pa. Yung tape binili ko pa. 'Di ba? Nagpalalamove pa tayo. O, 60, 65 fair na yon, fair price. Pero hindi ko to binebenta guys, ha. Sinasabi ko lang kung ibebenta mo, ganun yung presyo. May gawa nito ko pyro enthusiast din natin, si Experiment. Search nyo na lang dyan. Pero hindi siya nagbebenta na ng ganitong mga paunti-unti. Bulto yun kung gumawa. So kailangan at least 200 pieces ka. So times mo na lang yon, 38 times 200. So may mabigat-bigat kung lalo na kung hobby mo lang naman to, diba? Pero solid ang gawa, oh. I-unbox natin yung isa na mamaya, ipakita ko sa inyo. So ito yung sample ng gawa ni Experiment, no. Ito lang. So makikita mo dyan, ayan. Balatan natin isa. So kabitan ko na lang uli yan mamaya.
So, isang batch nung ginawa niya ganito, no? Eh, isang batch to eh. Kaya kung makikita mo yung mga nakapost sa Shopee, whistle rocket na ganito, same packaging lang din. Same gift wrapper ang ginamit. Ang kagandahan dito, sa ibabaw, yung pinakapantakip dito sa tube, hindi clay ang ginamit niya. Bali, paper mache. Ayan. Zoom, focus natin. Eh. Ito yung may glue na tapos dinurog yung mga papel. Sobrang tigas niya, no? Kahit kutkutin mo yan, hindi niya makukutkot kasi ang nagpatigas niya ay paste. So, ito yung loob ko lang. Kita ba dito? Hindi yata. Yan, tingnan natin. Ngayon yung loob. Kita mo, oh. Astig, no? Ganyan kapulido yun. Yung paglalagay lang ng tape na to, eh. Yan yung maliit na yun sa mitya. Matrabaho yan. Tapos, yung loob niya, oh. Diba? Pulidong-pulido yung pagkakagawa. Tapos, ang gamit niya dito, ay, pulbura reveal natin, no? So, ang gamit nila dito is yung may devil powder. So, yung gagayahin to guys kasi ito for video purposes only para sa ating page. So, ayan. Tingnan natin gaano karami yung laman niya, no? So, 3 grams lang siya. Ayan. Medyo safe-safe yan. 3 grams. Tapos, ang laman nito, ayan. Eh, hindi ito yung katulad na nilalagay ko na ano, yung mga timpla ko kasi medyo ano lang eh, safe siya. I mean, <laughs> maalsa. Yung silver pigment lang gamit ko, silver na powder. Ito kasi gamit niya devil eh, ayan oh. Kaya itim na itim yan, devil, dark aluminum powder yan. Kaya kahit 3 grams yan, malakas yan. Tapos, makikita mo dito yung sinasabi ko kanina. Walang. Ayan sa loob, di ba? Yung papel siya, ay mga papel na dinurog, tapos nilagyan ng paste. Tapos siniksik. Kaya ang tibay niya, no? Hindi mo mapipisil yan. Yung tug mo sa ulo mo yan, masakit. Yung tigas, ayan, no? Solid. So, mga nagtatanong kung bakit mahal ang rocket kwitis, dahil dyan, mahal po yung raw materials na panggawa ng whistle. Tapos may titanium effect pa to. Yung titanium pa lang nasa, hindi ko alam kung magkano, pero napakamahal po no, pero 100 grams, napakamahal.
Kaya yung price nito mura pa. Pag ito inilabas sa market na irehistro, sigurado mahal din po talaga maibebenta yung ganitong mga racket na Wheaties. Kaya kung mantakin mo, Dragon, ibang brand, di ba, Pegasus, etc., LF, wala silang ganito. Wala silang gantong nailabas. Yung Dragon naglabas lang ng Whistling Sky Rocket dati, pero matagal yung bata pa ako eh. Pero ngayon wala na yata, peace out na. Pero hindi sila naglabas ng ganito kalaki. So sayang. Oh. Pero pulido to. Oh. Ayan lang, syempre pag nirehistro mo to, kukuha ka ng permit sa Camp Crame, seminars, etc. Dadagdag mo yun sa magiging presyo kung magkano mo to ibebenta sa market. So ito pinagawa lang natin, ay ginawa lang na experiment for YouTube videos lang din. Tapos umorder tayo para sa YouTube videos lang din natin. So hindi talaga siya nagbebenta ng pang consumer kasi yun nga, it's for video purposes only. Kaya sa mga magre-request, sa mga swerteng subscriber ko, pwede ko kayong bigyan siguro mga tigi-isa lang. <laughs> Kasi konting-konti lang talaga yung natira nito, no? Mga 50 pieces na lang yata yung nandito. So, ayan. Ang gandahan dito, sakto siya dito sa ano to, sa yogurt drink na dito, yung sa pinakabunganga niya. Sakto. Ayan. O, kung minsan may maluwag, lalagyan mo lang naman ng tape para sumikip. Wala, ikaw konti na lang to. Ang plan ko sa Christmas ko na lang to pasisindihan. Christmas and konti sa New Year. Tapos yung ibang matitira is tingnan natin kung makapagbigay tayo sa mga subscriber natin. So yun lang guys, update. Kasi ngayon ay nagagawa ako ng, nagre-repack ako nito. Dito for sale guys, bawal kasi magbenta. Ito pang YouTube videos lang din natin. At syempre sinisindihan natin yan sa gitna ng bukid. So yun. Update lang to guys. Marami pa akong gagawin kasi yung kalaki no, ayan pa. Lalagyan natin ng ano yan, Yakult din na at least 10 grams lang siguro. Bawal kasi sobra lakas. For video purposes lang naman. Huwag niyong gagayahin guys. Yun nga. This is for video purposes only sa YouTube. Hindi para gayahin nyo, para lang ma-entertain kayo. Syempre mas marami pa sa atin na mas marunong dito. Tayo enthusiast lang. Thank you guys for watching. So yun, no, natapos na tayo magtali nitong ating whistle rocket. Halos maubos natin yun. <laughs> Yung yarn.
Kasi hindi na ako nagtitape. Ayoko na ng tape na ano, pag dyan sa mga ganyan Yakult. Tali. Yun nga lang dito. Tinesting ko kasi kanina. Makapit naman siya dito. Yan yung red tape na yan. Hindi siya bumubuka. Kaya maganda siya. Hindi ko naman tinipid yan. Nakatatlong ikot tayo dyan. So, ito na ngayon yung ating whistle rocket na gagamitin sa Pasko, no? So, dilaw siya. Oh, madilaw. Tapos sa dulo, nilagyan ko rin ng yellow tape para pag inilagay ko siya sa kahon, hindi ako malilito ko. Madali siyang hanapin. Diba? O naka-yellow tape yung mga stick sa dulo. Kahit siya nakataob, madali siya kunin. So, yun guys. Thank you for watching. Whistle rocket, ano? Gamit natin external microphone. Hindi ulit tayo, isang whistle rocket na puno. Lagyan natin dito sa ating tubo. Ginawa natin itong tubo para lang sa Kuwaitis. Sa mga rocket. Yan. Ito lighter natin, no? From Lighters Galore.
Ayan na, Kuya Eric.
Ito, oh. Happy New Year.
Happy New Year agad.
Happy New Year agad.
Ilawan mo ulit. Dilan mo ay yung lighter, dilan mo.
Putang ina, pre, ba hindi yung ano niya, no?
Ingay niya, pre. Video niyo, video niyo naman.
Videoan niyo, pre.
Ang ingay, gagi. Wala.
Gago, di ano, pumutok. Yun.
Ayun!
Yay!
Oh.
Wait lang, eto na, Kuya Eric, Yakult mo. Wait lang, wait lang, wait lang, gago ka.
Uy, ilawan mo.
Tayo na, tumakbo na tayo. <laughs> Ang lakas niyan, pre. Kasi di mo na?
Oo. Lakas nun, pre.
Gog.
Ito na may ano, may ayun, ayun. Ayun. Dito, ah. Ayun. Puta ka.